Good morning mga kaswelo! Ay! Isang maulan na umaga mga kaswelo sa inyo lahat. Maulan po din sa baybay. Mukhang uh, wrong timing ang aming patanim ni Doktor ngayon. Umuulan. So, schedule namin ngayon ng mga patanim. Eh kaso, ayan, umuulan. So meron na daw mga tao doon, nauna na. Ah, bibili pa ako ng ano, ulam. Ng ulan. Oh. So maglilipat ko muna yung aking mga alaga mga kaswelo. Patay tayo dyan, paano tayo mag... May nakapagtanim na daw doon. Eh. Sa, tumawag sa akin si asawa ni doktor. Na magdala daw ako ng bigas para pananghalian ba. At saka pansahog pala. Na magluto daw sila doon ng munggo. Meron na daw munggo doon. Ah, pansahog na lang ang kulang. O, maglipat muna ako sa mga alaga. Ah, naabutan ako ng malakas na ulan. Ayun, no. Malamang sumilong yung mga tao natin doon. Mga kasamahan ba? Ay, ulan! Uy! Lakas ng ulan. Sumakto. Wrong timing po kami. Malamang yan, nagsilungan yung mga ano doon, kasamahan natin. Baka mamaya na ipagpatuloy o kaya bukas. Kasi kapag ipagpatuloy nila, hindi naman kita nila yung ano, yung guhit. At saka malakas yung ulan talaga. Yan ko muna yung mga alaga. Galing na tayo doon ng Victoria. Naglakad na ako, hindi na ako nagmotor. Lakad-lakad lang. Nandito lang naman sila sa ano, malapit. Mamaya na ako pupunta ng bayan. Pag tumila. Eh, siguraduhin ko muna sila doon kung ipagpatuloy ba nila yung pagtanim o ipagpaliban muna. Eh, malakas yung ulan eh. Oh, lakas ng agos sa tubig oh. Ahoy!
Puntahan natin si Jason. Kaya may nagtanong pala si Jason, marunong na ba daw? Marunong na. Ah, marunong na sa trabaho sa bukid. Ginamit ni Roger sa palayan dyan. Napuntahan natin. Patay tayo dyan. Sumakto sa schedule yung ulan. Tama na rin kasi kung kahapon kami nagtanim, inulan kayo ng malakas, eh baka ma-wash out lang yung aming tanim. Sayang. Panibagong bayad na naman sa tao. Mamaya papasyalan ko yung ano doon, sila ni Doktor. Hello Jason! Pabor sa kanila ngayon kapag ganitong tagulan. Kain lang ng kain. You know? Ano, nabatak ka ngayon ano? Yan, tinarabaho ni Roger ito. <laughs> Yan. Ganda ng katawan niya oh. Mas lalo sa nagkamasel nung inararo. Ang laki ng baha mga kaswelo. Dito sa aking pagswimingan ng kalabaw oh. Puno yung culvert oh. Grabe. Lakas ng ulan. Kaya cancel yung ano, nag-uwian yung mga tao na nagtanim sa palay. palay. Bukas na lang ipagpatuloy. Nakaisang oras lang sila. Oh. Puno oh. Tuloy-tuloy yung ulan mga kasulo, hindi tumigil. Woohoo! Cancel ang pagtanim. Ha? Bagyong Crising? Ay mga kasulo, na-stranded po kami. <laughs> Wala pong tulay, natangay yung tulay sa sapa. Ayan oh. Atay. Oh. Oo po. Punta kami sa aming mga alagang kambing kaya bigyan na lang namin ng sakati. Ayun na. Hold me. Ayan.
Yung tulay doon, wala na, na, naanod.
Baka mahulog ako dito.
Dito, hindi.
Sige, dali.
Hindi ka mahuhulog, hahawakan kita. Oo.
Oo, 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 dali.
Oo, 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 oo. Wala yan.
Ang dali.
Hmm.
Ito man eh.
So, tawid.
Ako man sila ay.
Nagpabutas-butas ka kasi, baha.
<laughs>
Ano pa yan?
So, hindi na.
Ah, di na pala di.
Ay, mahulog ko.
Hindi na tulay yan, hindi na ano yan.
Ah.
Sige. Grabe ang lakas ng ulan, walang humpay.
Grabe yung ulan ko ah.
Kagabi pa, hapon pa. Kaya obligado akong maghanap ng pagkain para sa aming mga alagang kambing.
Ayun yung karat ko.
Dahil ayaw na lang lumabas kapag ganito.
Ay, ito pa oh. Madre de agua. Putulin na.
Madadiagwa nga, ayan oh. Pa.
Hindi, punasan ko na ano. Tubig. Nabasa. Oh. Magdamag yung ulan. Kagabi pa. Ay, kahapon pa, no pa?
Cool.
Kahapon pa ang ulan. Walang pasok. Walang pasok, all levels.
Kaya cancel yung patanim namin.
Cancel din yung tanim sa palayan. Dapat kahapon, no pa? Naka-schedule.
Harvest ako ng Madre de Agua, oh.
Di ako nakalaki.
Ah, si C J naligo na sa ulan. Hindi malamig.
Man!
Malamig kaya.
Malamig pa yung dun sa ano. Malapit sa bukid. Ay, ay, hello. Nagbibangka ako.
May ano pa tinanim ko ito, may bibi tayo.
Na?
May, may bibi pa tayo dyan. Tinanim ko po.
Go! Yung baby, pakainin ko. Kami happy Bombardiro. Cocodrillo.
Brown, bibigyan mo. Ito, yan, ha?
Yeah, ito. Hmm.
Kain, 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 kain. Kain. Hindi kayo makalabas kay maulan.
Tumba yung ipil.
Sobra siguro kalakas ng hangin.
Sobrang lakas sa hangin kanina.
Kagabi, malamig.
Kunin mo yung basket, Jay.
Yan.
Ano? Lagay mo yan. Lagay mo.
Puno talaga ah. Grabe. Kaya talaga. Woo. Bigat niyan. Ano kayang kilo niyan?
twenty kilo.
Hmm, kaon, kaon. Mm. Sige, may ubusin mo, may sakto nasa loob ka. Kaon. Tak. Tak na yan.
Mukhang po yung maliit. Diyan lang yung maliit para makain siya.
<laughs> Diyan lang siya para makakain siya.
Inulit mo lang sinabi ko.
Ha?
Inulit mo lang yung sinabi ko.
Bakit? Ano ba sabi mo?
Sabi ko, dyan lang siya para makakain siya.
<laughs>
Inulit mo lang.
Akala ko sabi na football sa ano. Di ba? Ubos. Mauubos na nila yan.
Ang busog siya, no? Nandito siya.
Woo! Dun sa kabila pa. O tanggalin mo yung mga nakakatali, ma.
Diyan mo na.
Buti,
Oo, gagagaya.
Hmm, busog tuloy si Mimi bukas. Mimi! Eh, pakabusog ka. Ubusin mo yan! Hmm. Malo, matalo, ito pa rin na. Sabi ko, may isa bakit lang ka.
yan, tapos na tayo magpakain ng kambing mga kaswelo. At uh, lumiwanag din sa wakas. Nagpakita na si Haring Araw. Pero hindi ko muna na ano, pinalabas ng kambing. Kasi baka biglang bumagsak na naman. Lah, dito kami nagdaan sa baba. Kaya wala nang daan doon, tulay. Lumitaw. Dito oh, lumampas na yung tubig ah, sa sapa ah. Dito. Lah. Hindi, bitbitin man tsinelas mo, baka malatangay. Lah. Lakas ng ragasa ng tubig kasi, kaya natangay sa ano, agos yung tulay.
Naanag galing ko patungan ko.
Ha? Sige!
Tulungin mo ako pag maanod ako, ha?
One, two, three! One, two, three! Ay! <laughs>
Hello!